Good day mga boss! Once again, another vlog, another day.
Wow, kaya pala.
Nasaan man kayo ngayon?
<laughs> Sabi sa vlog!
Yes, so today, pupunta tayo ng Dubai. Maghahanap tayo ng sasakyan ni Annie. So tara, pasyal tayo doon.
Sama ka, Samyo?
Samahan nyo kami.
Sasama ba to?
Bye-bye! Ano mga boss, ready na ni? Are you excited?
Yes!
<laughs> Tara, let's go guys.
<laughs>
Let's go to Dubai at suungin natin ang traffic ng Dubai. Tara, let's go!
Saan ba lalakad yung dalawa? Bibili tayong kotse ah.
Yeah.
Wow!
Bibili kami ng kotse sa Dubai. Para lang kami bibili ng mantika.
Titingin lang.
Ay, titingin lang pala.
<laughs> Hindi naman tayo bibili.
Mangungutang pala, hindi bibili.
Mauutang.
Mangungutang kami ng kotse. Ayun, no? Si Madam Jenny mangungutang ng kotse.
First time mangutang.
Oo, yun. Mabilis lang kasi mangutang ng kotse sa Dubai, lalo't pag malaki yung, I mean, pasok sa salary bracket yung salary mo. Mabilis lang yan, hahabulin ka ng bangko niyan. Para doon ka sa kanila kumuha, parang gano'n. Diba, madam? Ready na ba, madam?
Ready na naku. Sana hindi ako malate. Ang dami ng pag-in.
Sarap ng tulog ni Boss Ira, no? Sana all. Hi guys, nandito na tayo. So dito tayo sa Al Futtaim Auto Mall sa may Dubai. Ano, ready na, madam?
Ready, ready, ready.
Ready na ang iyong kaperahan?
Wala pa tayong pera. Titingin lang first.
Ha, let's go! Mga boss, ito nga pala yung showroom ng mga pre-owned car na quality car. Talagang makinis ang mga binibenta nilang sasakyan bago nila ibigay sa mga customer nila. Ayun nga lang, second hand siya pero medyo little bit pricey kasi nga inaayos nila yung mga dapat ayusin. So check natin. Daming kotse oh. Wala kayong mapili no. Ayan ni Kia oh.
Reserve.
Ganda sana oh.
Lahat lang kuya, reserve. Ito, G U G V, oh.
Mazda yan oh.
G U to, di ba?
Ah.
fifty-four lang.
Kotse lang, sedan.
Bago pa to.
Check natin. Bago lang yan.
Oh, eight thirty lang din.
eight thirty a month, fifty-four thousand.
May down payment yan.
Kilometers, so two thousand lang oh.
Ano lang kaya? Ang ganda sa loob, te.
two six nine eight.
Te, yung gusto ko, test drive ko kaya.
Emerald.
Oh. Oh.
Yan, may arm rest. Ayan, oh. Naku, yan din yung mga gusto ko. Yung, ayan, oh, nakaganyan ka lang pag magdadrive.
Ay, makinis pa.
Ayan kaya. Ba- Sabihin mo siya, no?
Mm. Yung pala ni, abot tayo ng budget mo, six hundred lang. Oh.
Hindi, may down payment ka niyan.
May down payment kasi twenty percent yan, kaya ganyan kalaki.
Mm.
Pero pag wala,
Abot ng mga eight four one.
libo din yan. Libo yan. Ano na, may napili ka na?
Oo, pwede na sa kanya dalawa na yun. Maganda.
Ito, Maxima, ang ganda.
Ang dami ngayon, ang dami ngayon sasakyan. Dati ni wala masyado mga
Ito, ang ganda rin.
Nissan?
Reserve. Maxima, ang ganda.
Ang ganda nito, be. Tingnan mo, oh. Yun, oh.
Eh, nagutom tayo, kaya kape muna tayo dito sa IKEA. Ang hirap mag-isip, ang hirap mamili kung ano ang gusto. Tara, kape muna tayo guys. So ayun nga guys, no, tara, nagdesisyon na kaming pumunta sa Kia showroom para tingnan yung mga latest na mga kotse nila. At the same time, ko-compare natin yung mga price kung medyo acceptable ba yung mga presyo nung nasa mga second hand. Tara, samahan nyo kami. Yan mga boss, oh, napapansin nyo yung scanner sa taas. Yan ang tinatawag na Salik dito. Yan yung toll gate kumbaga. So dadaan ka lang, dapat yung kotse mo mayroong sticker, may R F I D. Hi guys, dito tayo ngayon sa Kia Sheikh Zayed. Maghanap tayo ng kotse as usual. Tara, let's go! Ah, uh, yun ang mga boss, ito na pala yung napili ni Jenny. So ayan, inuupuan na nila ni Honey. Tinitignan, tinicheck na. Ayun na mga boss, pinapasa na ni Jenny ang kanyang mga requirements. So hopefully, ma-approve. Good luck sa'yo, be. At ayun nga mga boss, natapos na rin tayo sa pagtingin at nakapili na rin si Jenny. So ngayon, uwian na. Back to Sharjah na tayo. So yun lang for today's vlog. Enjoy the view. Bye-bye!